Hi guys! Maayong udto! Magandang tanghali. So, ayan, nakalabas na naman si DANGSMIE, katulong sa Kuwait. So, andito ngayon tayo sa ano guys, sa church. So, tahimik pa, wala pang masyadong tao. So, December 22, nag-iisa guys. Walang kasama. Pangit-pangit ni DANGSMIE. Magpunta muna tayo sa church guys. Bago tayo magpunta doon kung saan tayo magpunta-punta, kung may bilhin tayo, mayroon tayong babayaran na utang, para ano, maluwag yung dibdib natin. Picture, nagpicture-picture sila guys. Oh. Ako wala akong picture-picture kasi ako lang nag-isa dito. Mamaya na lang ako. Ayan yung outfit natin guys. So, di na ako lalabas sa Pasko guys kasi doon kami sa ibang bahay matutulog kasama ng alaga ko. Parang naano ko ba, naiilang ako dito sa ngipin kong yung pustiso ko sa baba. Parang hindi ako komportableng nagsasalita guys. Parang <laughs> oh. Sinusuot ko lang tong pustiso ko sa baba pag umaalis ako ng ganito guys. Pero pag sa bahay hindi ko sinusuot kasi parang talagang iba, di ba? Yung salita ko, napansin nyo ba guys? Nandito na tayo sa church guys. Ayan, meron silang Christmas. Labas na tayo?
Mga away ka pa talaga.
Ayan guys, oh, picture picture sila guys.
Pwede picture gang.
Oo, dali dali. Naman ni taga Bohol man din yung mga ahong mga amiga guys, mga amiga ba oh na. <laughs> Taga Danao na siya. And then ikaw ganda, asa ka ganda?
Tagum.
Oh, taga Davao siya, gwapa ha nila oy.
Tagum siya, taga Camiguin.
Oh, Camiguin, oh Camiguin Lansones oh, di ba?
Camiguin ako.
<laughs>
Oh.
Anya kare, taga Baclayon, nya Tagum, oh, di ba?
Anak, Tagum. Bohol akong papa. Sa TikTok ani. Viral na ba ka? Viral.
<laughs> Wala na ko na viral, kawa na ko uyab nga Indiano man. <laughs> Basta magkauyab tag ibang lahi, ma-viral ta. Di ba?
Nabulag na nimo ato.
Oh, wala na mi, patay na.
Busy pa. Kaya picture na ko pa.
Video.
Karon guys, tapos na kaming nagsimba, nagampo sa among mga sala. O di ba? Naami ako amiga.
Merry Christmas!
Mangayo mig pinaskuhan.
<laughs> Pinasko.
<laughs> Makanta sa mi og kanta sa gwapa.
Oy, gyapon.
Kasadya ning taksaan <laughs> dapit.
Kadyaning takna. <laughs>
<laughs>
Oy, pamasko na daw. TikTok. Pamasko daw.
O di ba?
Tagaan, tagaan ta niya og pinaskuhan.
Oh. Ah, di ba? Mga gwapa kayo no. Charot. <laughs>
Ay mong kamera.
Ganda ng mga sapatos guys. Anong brand? Morela Classic. Di man siya branded. Ducati. Ang ganda siya. Oh. Ito sa kalipungon man ko guys. Dire sa yan ang mga baso, ang dami. Lakad ta sa bagong bridge. Bridge dire sa Kuwait City, Malia guys. Oh, ang daming bus. Ang hangin.
Yeah.
Daming tao guys. Gutom pa ako. Daming tao. Oh. Lamig. Mahangin.
My Christmas. Kain pala tayo mag-isa guys. Kasi walang kasamang nagde-day off. Dito ako sa matahimik na lugar. Wala silang masyadong customer. Hindi masyadong malakas dito sa Chicken King. Doon sa Jollibee at KFC, ang dami doon tao. Kaya, tahimik ang buhay ko dito. Ang sarap guys kasi oh. Magugutom na ako. Lunch to at dinner, isa na lang guys. Isa na lang yung lunch at dinner. Manok pa rin. Wala akong nabili. Kasi ang pera ko, binayad ko sa XS ko. Binayad ko sa loan ko. Tapos yun nga. Binayad sa utang. Pinadala sa Pinas, pang Pasko nila. Maganda dito guys, walang tao, tahimik. Ano, ano guys. Ako lang mag-isa. Kawawa, wala kasi akong kasama. Mas, wala naman akong date. Wala naman akong jowa dito. <laughs> Maganda pa naman lugar guys. Yan na. Meron silang flower flower doon.